Hello po sa inyo mga Kashansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, October twenty-eight, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, huwag mong sundin ang madalas na ipinapayo sa iyo na tumingin sa mata. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-one at forty-two. Para sa mga taong Taurus, sa iyo nakatingin ang marami dahil hindi sila makapaniwala sa maganda mong kapalaran ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, fourteen, seventeen, twenty at twenty-three. Para sa mga taong Gemini, mabilis ang mga kaganapan ngayon. Magugulat ka dahil masusumpungan mo ang iyong sarili na katabi mo na ang tukso. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, twelve, twenty-four, twenty-eight, thirty at thirty-four. Para sa mga taong Cancer, ngayon mo mararamdaman ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, thirteen, fourteen, twenty-eight at forty-three. Para sa mga taong Leo, mas makakabuti sa iyo kung nasa bahay ka lang. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-two, twenty-nine, thirty-two at forty-two. Para sa mga taong Virgo, kahit na hindi mo pa buksan ang pintuan ng iyong puso, may mga nakaabang na agad na bagong pag-ibig para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, twelve, twenty, twenty-eight, thirty-six at forty. Para sa mga taong Libra, iyo ang araw na ito. Lahat ng gustuhin mo ay tiyak na mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, six, eleven, nineteen, twenty-one, thirty-eight at forty-five. Para sa mga taong Scorpio, lawakan mo pa ang iyong pangunawa. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-two, twenty-seven, thirty-one, thirty-four at forty. Para sa mga taong Sagittarius, ihanda mo ang iyong sarili sa bagong pag-ibig na may bagong sigla at inspirasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, two, ten, sixteen, twenty-five, thirty-seven at forty-five.
Para sa mga taong Capricorn, kumapit ka sa kasalukuyan. Kahit anytime, pwede magbago ang lahat. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, thirteen, twenty, twenty-eight, thirty-four at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, hayaan mo na ang iyong kapalaran na mag-ayos sa buhay mo. Dahil kung sarili mo lang ang aasahan mo, maliligaw ka lang ng landas. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twelve, nineteen, twenty-three, thirty at forty-four. Para sa mga taong Pisces, tuksong maitatawag ang mga odyok na magpalit ng trabaho. Ang payo para sa iyo ay huwag kang matutukso. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eighteen, twenty, twenty-five, twenty-seven at thirty-seven.